Mga sir, ito yung ginagawa natin na Toyota G L Grandia, Super Grandia. So, kalas-kalas to mga sir. Binabata natin yung ceiling niya. Ayan. Haba yung ceiling. Tapos yung evaporator niya. Nakababa rin yung evaporator niya mga sir. Pero dinukot na lang natin to, hindi natin binaba yung dashboard. Sa lusot naman yan dito sa ilalim. So, yan mga sir. Oh. Baba yung ceiling yan. Hmm. Hmm. Yung evaporator niya papalitan natin. Kasi may leak to mga sir. Ayan o, makikita nyo, yan. Uh, kulay yellow. So yan. Leak yan na um, freon. So ito yung sa rear. Uh, nilinisan lang natin siya. Tapos balik na rin natin siya. Yun sa may ceiling. Toyota G L Grandia, lagi nawawala yung lamig. So yun. <clears throat> Nakabit ko na lang yun mga sir. Kabit ko na lang to. Tapos update ko kayo kapag nakabit na natin lahat. Pakita ko rin sa inyo kung paano pag-leak test nun. Malamang wala nga sa...
Bumagsak din kasi ang dito pre, pag sumasakali.
Oo, mga bayan dyan.
Wala pa.
Parang magalinis pa eh, no? Bagong linis nga.
Baka. Pero matagal kasi dumumi talaga ito, pre.
Yung likod.
Siguro mga dalawang taon bago dumumi ito. Tatlong taon pa.
Kahit biyahe lagi.
Oo, oh, filter din kasi ito eh. Anong dumadaan?
Malakas din pre. Mga meron mga dito, yung mga tambay, biglang dumadaan. Nya, kitang kita. Malakas na rin yan eh.
Wala yan, pre. Hindi naabot ang buwan yan.
Baka hindi lang ito nagagamit. Sabi niya kasi nasa farm to eh.
Hindi, hindi yan naabot ng isang
Nabuo na natin yung Toyota Grandia. Nalagay na rin natin yung ceiling. Yan. Tumaan na rin yung aircon. Malamig na rin mga sir. Goods na, goods na. Yan, malamig na po.
Nalinis na rin natin. So, naging problema talaga mga sir is yung evaporator nito butas. Kaya nauubos yung uh, freon. Makikita nyo, yan o, lamig na o. Nagmo-moist na siya. Ibig sabihin yan, malamig na yan sa loob mga sir. Ito yung evaporator niya. Nakikita nyo yan o, may leak. Ayan yung freon, kulay green. Nag-leak na. Kaya nagpalit na rin tayo ng filter dryer sa expansion valve. Yung sa likod, wala na tayong pinalitan. Kasi good naman. Kaya, nabalik na lang natin ito lahat. So, yun. So, yun mga sir. Goods na po. Ah, maraming maraming salamat po. Sana po nakakakuha kayo ng idea. Para nakatulong yung video na to para maano yung customer. Lalo sa mga ganito. Na lagi nauubusan ng freon. Uh, weeks pa lang or isang buwan pa lang, ubos na yung freon or wala nang lamig yung aircon. So, patap up na patap up. So, may butas po yan. Possible po yan may butas or may leak sa mga hose, sa evaporator, sa condenser. So, marami po pinanggagalingan. So, nache-check naman po yan. Uh, or uh, nililek test para malaman kung may butas talaga. Katulad nun, dun sa evaporator, nakikita na yung, uh, makikita mo talaga yung oil lumabas dun sa evaporator. At wala talaga dapat yon. So ngayon, nagpa nagpakita na yung butas, kaya pinalitan natin ng evaporator. So one hundred sixty-five thousand kilometers na kasi siya. So ngayon lang napalitan daw, sabi ng may-ari. So goods na din. Maraming maraming salamat. God bless.